Hello guys, welcome to todays Topic T V. Sadya na talagang mahirap ang buhay sa ngayon dahil ultimo prutas at gulay sa loob ng bakuran ay pinagdidiskitahan na ng mga magnanakaw. Sa video ay makikita ang isang tricycle na tumigil sa may tapat ng bahay alas tres trenta ng madaling araw. Bumaba ang sakay nito at dumiretso sa isang bahay na puno ng halaman. Target pala nito ang isang puno ng papaya na hitik na hitik sa bunga. Sinubukan niya itong akyatin. Habang ang isa naman niyang kasama ay lumapit sa kanya para mag-antay at saluhin ang bunga ng papaya. Ayon sa uploader ng video, bahay ng lola niya ang tinarget ng mga kawatan. Siguro daw ay dati na nilang dinadaan-daanan ito hanggang sa oras na para ito'y pitasin. Balak din daw siguro ng mga ito na mag-ulam ng tinola kinabukasan. Hindi man lang daw nakakatikim ang may-ari ng bunga ng kanilang tanim na papaya dahil ito ay laging kinukuha at naunahan ng mga magnanakaw.